So ito guys, no?
Kanin natin mga idol, mais.
Balikan natin yung paano siya magmumukbang itong si Dong.
Oh. Mm. Sobrang lambot mga idol.
Iba talaga siya guys kasi hindi niya dinadaya yung pagmumukbang niya.
Mm.
Yung, yung bang kung ano ang nandyan sa harapan niya, ubusin niya talaga.
Oh.
Hindi tulad ng ibang mukbanger na dadayain nila.
Ah.
Parang ikat-kat lang ganun. Pero siya iba talaga guys.
Ah.
O, tingnan nyo.
Mm. Ah.
Matakaw talaga siya kumain.
Ah.
Kaya sarap niya pa, sarap niya tingnan eh.
Ulo.
Pati ako maglalaway sa kanyang ano. Bagay talaga siya sa pagmumukbang.
Mata.
Ano na sa kanya kasi hindi na maganda yung ginagawa niya na
Ah. Init.
ganyan mga ganyan. Yung bang para sa kanya, gusto niya ipakita sa mga tao na ubusin talaga niya yung mga pagkain, yung uh, kinakain niya.
Ah.
Kaya yan resulta.
Ah.
High blood siya. Marami pa rin mga kababayan natin guys na hindi naniniwala na wala na siya, napatay na siya. Maraming mga basher na nagsabi na for content lang daw yan yung nagsasabing inatake siya. Nakakalungkot kasi marami pa rin tao na hindi naniniwala.
Ah, init.
Nagsalita kasi yung pinsan niya na tungkol sa mga basher na hindi naniniwala na patay na siya.
Ah.
Na ano yun, nagsabi na sana maawa naman sila na sa nangyari sa pinsan niya na totoo talagang inatake, saka wala na siya. Nakakalungkot pag may mga ganyang tao na eh. Kailangan pa nila ng proof na ano. Nakita na nga yun sa hospital na naka ano na, naka-dextrose na. Yung iba ayaw pa rin maniwala na inatake.